Ever wished you could just press pause sa sarili mong ugali? Yung tipong, "Ayoko na maging ganito," pero kinabukasan, ayun na naman. Same cycle, same struggle. Nakaka-frustrate, di ba? Parang paulit-ulit kang nilulunod ng sarili mong mga habits na alam mong hindi na nakakatulong pero hirap bitawan. Kung ganito ka minsan, kapatid, hindi ka nag-iisa. Did you know na maraming pangarap ang hindi natutupad? Hindi dahil kulang ka sa talento o sa opportunity, kundi dahil may mga bagay kang ginagawa araw-araw na, sa totoo lang, unti-unting sinasakal yung potential mo. Hindi dramatic 'to? Totoo 'to? And the worst part? Minsan, hindi natin napapansin na tayo pala mismo ang kalaban natin. In this video, we'll explore something deep yet simple. Wala munang komplikadong theories, wala munang motivational hype. Ito, kwentuhan lang. Pero may bit-bit na aral. Kasi today, pag-uusapan natin kung paano mo kayang baguhin ang mga nakakasirang habits mo gamit ang wisdom na ilang libong taon nang sinusubukan at napapatunayan na gumagana. Hindi dahil uso, kundi dahil totoo. Now, let's get real. Lahat tayo may bad habits. Hindi ito tungkol sa pagiging masama. It's just that may mga kilos tayong parang automatic na lang natin ginagawa. Pero deep down, alam nating hindi na siya healthy para sa isip natin, sa katawan natin, at sa direksyon ng buhay natin. Maybe it's procrastination, o yung madaling matrigger sa maliit na bagay, o yung sobrang pag-scroll sa social media na isang oras lang daw, pero pagtingin mo sa orasan, 3 oras na pala. Ang tanong, paano mo sisimulang bitawan ang mga ito kahit na parang parte na sila ng system mo? Well, ang unang hakbang, awareness. Oo, sobrang basic pakinggan. Pero isipin mo, ilang beses ka na bang nagbago ng routine nang hindi mo man lang namalayan kung bakit mo ginagawa yung ginagawa mo? Kasi the truth is, we can't change what we refuse to confront. Kailangan mong harapin yung ugali mo na hindi ka proud at sabihin sa sarili mong, "Ito yung nagpapabagal sa akin." Let's say, lagi kang late. Sa simula, okay lang. Nakakatawa pa. "Ha ha ha, ako talaga yung laging late sa tropa." Pero pag tumagal, nagiging identity mo na siya. At ang identity na yan, quietly, binabasag yung credibility mo. Kasi if hindi ka kayang i-hold accountable sa oras, paano ka pagkakatiwalaan sa mas malaking bagay? But here's the good news, you're not stuck.
Hindi ka estatwa. You can change, pero hindi overnight. Hindi rin siya magic. Kailangan lang klaro ka. Klaro kung ano yung ugali na gusto mong palitan at klaro kung bakit mo gusto itong baguhin. That brings us to something deeper. Intention. Minsan kasi, kaya hindi tayo makalet go ng bad habits because wala tayong matibay na dahilan para baguhin sila. Or baka meron, pero hindi natin inuulit sa sarili natin. Yung motivation, nawawala kasi hindi tayo nakakapit sa why natin. Kaya tanungin mo sarili mo, bakit ko gustong bitawan tong habit na to? Anong mangyayari sa buhay ko kapag nawala na siya? Sino ako kapag wala na tong ugali na to? Imagine mo na lang kung wala na yung habit mong laging umiiwas sa responsibilidad. Gaano ka na kaya ka productive ngayon? O kung natuto kang magpigil ng galit kahit mainit ang ulo mo, ilang relationships na kaya ang na-save? You see, intention gives direction. At kapag malinaw yung direction mo, mas madali kang bumangon kahit madapa ka. Kasi hindi ka basta-basta sumusuko. Alam mo kung saan ka papunta. But awareness and intention are only the beginning. Kailangan din natin ng control. Yung kakayahang pigilan ang sarili mo kahit gusto mo nang mag-give in. And that's where most people struggle. Kasi sanay na tayo sa comfort, sanay tayo sa reward, sa instant gratification. And yet, the most powerful thing you can ever do is to say no to yourself. Uy, isang episode lang. No. Konti lang naman na scroll. No. Reply ko lang tapos focus na ako. No. Ang weird, di ba? Tayo tong nagsasabi. Pero tayo rin tong dapat sumunod. That's self-mastery. At hindi mo kailangan ng fancy setup para magsimula dito. Kailangan mo lang ng disiplina na kahit hindi ka motivated, kaya mong sundin ang sinabi mong gagawin mo. Isipin mo to. Ang taong hindi kayang kontrolin ang sarili, para lang siyang bangkang walang timon. Kahit gaano ka pa katalino, kahit gaano ka pa kahusay, kung palagi kang sumusunod sa impulses mo, mauuwi ka pa rin sa direksyong ayaw mong puntahan. At ito ang twist. Ang kalayaan na hinahanap mo, ironically, nasa disiplina. Hindi sa gawin ang gusto ko, kundi sa hindi ko gagawin ang ayoko maging. So, paano mo masisimulan to? Magsimula ka sa maliit. Sa araw-araw, yung hindi mo pagbukas ng phone agad pagkagising. Yung pagtayo mo kahit ang sarap pang humilata. Yung pagpili mong maging mabait kahit may dahilan ka ng maging bastos.
Yung mga ganitong maliliit na laban, sila ang bumubuo ng malaking pagbabago. At habang ginagawa mo to, mapapansin mong may nangyayari. Hindi lang sa paligid mo, kundi sa loob mo. Parang unti-unti, natututo kang huminga bago kumilos. Mag-isip bago magsalita. Tumigil bago tumuloy sa ugaling alam mong makakasama sa'yo. At hindi mo kailangang perfect, hindi mo kailangang flawless, ang kailangan lang ay hindi ka tumigil. Kasi bawat araw na pinipili mong baguhin ang sarili mo, kahit kaunti lang, ay araw na hindi ka na yung taong dati. Araw na mas malapit ka sa taong gusto mong maging. Now that we've talked about awareness, intention, at yung disiplina ng pagpigil sa sarili, let's keep going. May isa pa tayong ugali na madalas tinatanggap na lang ng tao, pero silently, it's destroying your peace, and that habit? Overthinking. Alam mo yung tipong wala pa mang nangyayari, pero sa utak mo, tapos na lahat? Iniwan ka na, nawalan ka na, sumablay ka na, kahit wala namang nagsabi. Classic, di ba? Tayo na nga tong hindi pa gumagalaw, tayo pa tong pagod na. At alam mong hindi lang siya pag-iisip, parang unti-unti niyang kinakain yung peace mo. Yung present moment mo. Kasi habang andito ka, ang utak mo nandun sa what ifs at baka. Hindi ka talaga nakakapahinga. Overthinking is one of those habits na akala mo harmless. Pero actually, it's exhausting. Hindi lang sa utak, pati sa puso. Kasi habang lahat ng iba gumagalaw na, ikaw na stuck sa loob ng sariling ulo mo. Tama ba 'tong gagawin ko? Anong sasabihin nila? Paano kung magkamali ako? Pero bro, ate, hindi ka pa nga nagkakamali, pinaparusahan mo na agad sarili mo. And here's something most people don't realize. Overthinking is a form of fear, disguised as preparation. Pero hindi ka naman talaga nagpe-prepare. You're paralyzing yourself. Pinipilit mong kontrolin ang mga bagay na, sa totoo lang, hindi mo kontrolado. Kaya ang kalaban mo dito, hindi lang overthinking, kundi yung illusion na kaya mong kontrolin ang lahat. What if I told you, hindi mo kailangang ayusin lahat bago ka kumilos? Hindi mo kailangang siguraduhin ang resulta bago ka mag-decide. Kasi minsan, sa sobrang pag-iisip natin, wala na tayong nagagawang aksyon. At yung buhay, hindi siya naghihintay sa mga taong nagdadalawang isip. Umaandar siya para sa mga handang magkamali, matuto at mag-adjust habang gumagalaw. So how do you stop overthinking? You don't.
Hindi completely. Kasi utak mo yan, natural sa kanya mag-process. Pero ang pwede mong gawin, i-train siya. Gamitin siya, hindi para guluhin ka, kundi para gabayan ka. You do that by focusing on what you can control. Hindi yung resulta, hindi yung opinion ng iba, kundi yung effort mo, yung action mo, yung response mo. Kasi dun mo lang talaga makikita yung tunay na kapangyarihan mo. Sa response mo, hindi sa sitwasyon, hindi sa tao, kundi sa kung paano ka nagre-react sa kanila. Let's say may nagsabi sa'yo ng hindi maganda. Dati, baka buong araw mong iniisip yon. Pero ngayon, pause ka lang. May control ba ako sa sinabi niya? Hindi. Pero may control ako kung paano ako magre-react. And suddenly, ang bigat ng loob mo, gumagaan. Kasi nare-realize mong hindi mo kailangang dalhin lahat. That's Stoic wisdom right there. Hindi mo kailangan ng fancy book para matutunan yan. Kailangan mo lang ng awareness na, "Ah, okay. Sa part na to, ako na ang may say." Another habit na quietly ruining people's growth? Self-pity. At oo, mahirap tong pag-usapan kasi minsan, may karapatan ka naman talaga malungkot. May karapatan kang masaktan, ma-frustrate, malugmok. Pero kapag tumagal ka sa ganong state, nagiging lifestyle na siya. Alam mo yung feeling na parang lagi ka na lang victim? Na laging may kulang, may mali, may dahilan kung bakit hindi ka umaasenso, at lahat ng yon laging nasa labas mo. Ibang tao, gobyerno, panahon, swerte, hindi mo na napapansin. Parang ikaw na yung bida sa tragic movie na paulit-ulit mong pinapalabas sa utak mo. Pero walang growth doon. Walang freedom sa pagiging laging kawawa. Kaya minsan, kailangan mo ring tanungin ang sarili mo. Ito bang iniiyakan ko? Iniiyakan ko ba dahil totoo? O dahil nasanay na lang ako sa role ng laging talunan? Ouch, di ba? Pero minsan, kailangan natin ng konting sampal ng katotohanan para magising. Look, valid ang emotions mo. Hindi natin yan dinideny. Pero hindi lahat ng emotion dapat mong sundan. Hindi lahat ng lungkot ay dapat gawing bahay. Some feelings are meant to be acknowledged, not entertained. Imagine mo to, may bagyo, malakas, nakakatakot. Pero hindi mo naman kailangan magpanik kasi alam mong lilipas din. Ganyan din ang emotions. Bagyo lang sila. Hindi mo kailangang sumama sa agos. Tumayo ka lang. Hintayin mong bumaba ang ulan pero wag mong hayaang tangayin ka. And lastly for now, Eto mabigat. Comparing yourself to others. Napansin mo ba, kahit kailan, hindi ka pa naging masaya sa sarili mo kapag kinumpara mo sarili mo sa iba? You look at someone's success online and suddenly, parang kulang yung sayo. You see someone's relationship and you start questioning your own. Someone posts a fitness update and suddenly, hindi na masarap yung kinain mong cake. Grabe, no? One scroll lang, tapos ubos na ang confidence mo. Pero ito ang tanong, kailan ka huling nag-celebrate ng win mo? Kahit maliit lang, without comparing it to someone else's. Na, "Uy, natapos ko tong task today. Panalo na to para sa akin." Or, "Na-handle ko yung stress kanina nang hindi ako sumabog. Progress to." Hindi mo kailangang maging better than others. You just need to be better than who you were yesterday. Kasi habang kinukumpara mo sarili mo sa ibang tao, nawawala ka sa sariling journey mo. And what's worse, hindi mo sila kilala talaga, highlights lang ang nakikita mo. Pero ikaw, buong behind the scenes ng buhay mo, bit-bit mo. And that's the trap. You're comparing your real life to someone else's curated one. So paano mo ititigil to? Gratitude. Practice seeing what's already working for you. Hindi dahil kontento ka na, kundi dahil aware ka na. Alam mong kahit hindi perfect ang buhay mo, meron kang mga bagay na dati dasal mo lang. Meron kang growth, meron kang resilience, at meron kang panibagong araw para i-improve ang sarili mo. Ngayon, habang tinatalikuran natin ang overthinking, self-pity at comparison, isang bagay ang lumilinaw. Ang tunay na kalaban ng bad habits ay hindi lang disiplina, kundi kalinawan. Kalinawan kung sino ka. Kalinawan kung sino ang gusto mong maging. At kalinawan kung anong mga bagay ang kailangan mong iwan para makarating ka doon. Kaya ngayon, ready ka na ba talagang bitawan ang mga bagay na bumabagal sa'yo? Kasi ang susunod na kailangan nating pag-usapan ay yung mga ugali na kala mo okay lang, pero unti-unting sinisira ang pagkatao mo. So ayun na nga, di ba? Yung mga ugali na kala mo maliit lang, pero over time, parang anay na unti-unting kinakain yung pagkatao mo. Hindi siya biglaan eh. Hindi siya parang isang bagsak, tapos sira ka na. Hindi. Paunti-unti.
Dahan-dahan. Yung tipo bang gigising ka na lang isang araw tapos parang, bakit parang hindi ko na kilala sarili ko? And that brings us to another habit na madalas hindi natin napapansin, justifying mediocrity. Yung mindset na okay na to. Kahit alam mong hindi mo binibigay yung best mo. At least may ginagawa ako. Kahit ang totoo, binabarat mo na yung pangarap mo. Ang masakit pa? Minsan, sinasabi mo yan kasi takot ka lang talaga magsikap ulit. Takot kang masaktan. Takot kang mabigo. Kaya mas madali na lang sabihin, "Eh, ganyan talaga ako," kaysa sabihin, "May babaguhin ako." Pero guess what? Hindi yan stoic thinking. Hindi mo kailangan maging perfect, oo. Pero hindi rin ibig sabihin nun na okay lang maging stagnant. Kasi ang tunay na contentment, hindi yan pagiging kampante. Hindi yan settling. Contentment is peace in progress. Na kahit hindi mo pa nararating yung goal mo, alam mong papunta ka doon. A Stoic doesn't aim for comfort. They aim for virtue, for growth, for alignment. Alam nilang mas mahalaga ang character kaysa convenience. Kaya kahit mahirap, they show up. Kahit pagod, they keep going. Hindi dahil may pressure, kundi dahil may paninindigan. And speaking of paninindigan, isa pa sa mga habits na mahirap bitawan, people pleasing. Aminin, ang sarap sa feeling na lahat ng tao okay sa'yo. Yung wala kang kaaway, lahat natutuwa, lahat satisfied. Pero sa totoo lang, sinong napapagod? Ikaw. Sinong hindi natutulog ng maayos? Ikaw. Sinong nawawala sa sarili kasi araw-araw kailangan mong i-adjust kung sino ka para lang may approval ng iba? People pleasing is a silent killer of authenticity. Kasi ang ending, ang dami mong yes, pero wala ka nang natitirang energy para sa sarili mong no. Hindi mo na alam kung ano ba talaga gusto mo. Hindi mo na alam kung sino ka without the opinions of others. And Stoic wisdom reminds us, your peace is more important than their approval. Hindi mo kontrolado ang iniisip ng ibang tao. Pero kontrolado mo kung magpapakapagod ka ba para mapansin nila. Remember this. You don't owe everyone an explanation. You don't need to be understood by everyone. Your life isn't a democracy. Hindi mo kailangan ng boto para maging totoo ka sa sarili mo. At kung may natutunan man ako sa kabuuan ng journey na to, it's this. Bad habits are not just behaviors.
They are reflections of who we've been tolerating ourselves to become. Pero once maging malinaw sa'yo na hindi ka na yon, everything changes. And change doesn't start with a loud announcement. Minsan, tahimik siya. Parang isang araw, sinasabi mo na lang sa sarili mo, "Tama na." Tapos, unti-unti, binabago mo na kung paano ka mag-isip, paano ka magdesisyon, at paano ka magmahal. Hindi lang sa iba, kundi sa sarili mo. Kaya ngayong nandito ka na, kaibigan, allow me to ask you something very real. Ano yung isang habit na alam mong kailangan mo nang iwan? Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, hindi kapag ready ka na, kundi ngayon. At hindi mo kailangang baguhin ang lahat agad. One small shift. One daily decision. Isang paulit-ulit na pagpili na hindi na to ako. That's how transformation begins. So, kung nabasa mo to at may gumising sa puso mo, may part sa'yo na nagsasabing, "Oo nga, ako yun ah." That's the first sign of growth. Awareness. Kasi awareness leads to responsibility. And responsibility, yan ang tunay na freedom. Hindi yung kalayaang gawin lahat ng gusto mo, kundi yung kalayaang hindi gawin ang mga bagay na alam mong hindi na aligned sa'yo. That is Stoic freedom. So before we end, gusto ko lang iwan sa'yo tong message. You are not your bad habits. They may have shaped your past, pero hindi nila hawak ang future mo. Every time you choose self-discipline over self-destruction, you're reclaiming yourself. Every time you choose clarity over chaos, you're coming home to who you really are. And every time you show up, kahit pagod, kahit takot, kahit hindi sure, you're proving to yourself na kaya mo. Kaya mo. At habang humihinga ka, may chance kang ayusin. May chance kang bumawi. May chance kang maging bersyon ng sarili mong hindi takot sa hirap, kundi committed sa paglago. Now, if you resonated with this video, kahit isa lang sa mga napag-usapan natin, share it in the comments. Gusto ko malaman, anong habit ang iiwan mo na ngayon? At kung gusto mo pa ng ganitong mga conversations, yung hindi lang pampalipas oras, kundi pangpagising din ng utak at puso, subscribe ka lang. Hindi ka nag-iisa sa journey mo. Nandito kami para sabayan ka. Tandaan mo, kahit gaano kabigat ngayon, hindi yan ang ending mo. You're not behind. You're not broken. You're becoming. And one day, babalikan mo tong moment na to at sasabihin mo, Buti na lang, hindi ko na pinagpatuloy yung mga nakakasira sa akin. Kaya kapit lang. Gisingin ang lakas. Bitawan ang hindi na para sa'yo. And above all, keep walking. The path reveals itself to those who refuse to stop.